Tatay.
Oh, dali!
Ayan na. Ano nangyari?
Viral ka pa.
Ayan, good morning guys. Andito na si Pipito. Nagwawala na si Pipito. Ayan na, tumba ng ating mga tanim na saging ni Pipito. Oy. Ano na? Yung mga gulayan natin doon. Hmm. Grabing lakas ng hangin. Dami ng tumbang saging natin. Ito ay unang bugso pala ng hangin, ano, pero napakalakas na. Doon sa likod natin, marami ng tumbang saging doon. Sayang na naman ang ating mga tanim. Ubos na naman ang bagyo.
Apakan mo yan o apakan mo na hindi.
Ayan guys, bang baha dito sa amin.
Oh, yung bag. Yung kuwan ibili mo.
Tatay.
Oh, dali!
<laughs> Ayan na. Ano nangyari? <laughs>
Viral ka pa. Ma.
Oh, Iwan.
Cellphone ko, basa!
Walang sigawan. Oh.
Kunin mo yung sako, Toy.
Oh, oh.
Ito pa yung mga ano, hindi mo.
Oh, tawid. Yan.
Mag-ikot yung kahoy. Hindi mo kasi naapakan. Napakan ko nga, nag-ikot nga.
Naikot ang kahoy, napakan.
Ay, alam niyo kahoy dito. Yan.
Oo.
<laughs>
Baha.
Tayo, huwag mong tapakan, malubog tayo. Dito ka tayo na.
Saan?
Dun oh.
Wapo. Maikot tayo ano.
Hindi yan dyan tayo, hindi dyan. Dito oh. Sa mga taong bundok.
Dito maganda mag-picture oh. Hindi dapat yan.
Gi, tawid. Yan, ang lalim ng tubig. Bahang ba dito sa amin. Ito ang bagyong Pipito.
Hmm, alalay.
Ganda,
<laughs> Dandahan lang.
bahala ka.
Hmm, ayun na, nakatawid na.
Kasama mo pa ako.
Hmm, ayun yung mga kasama natin, ando na. Yan, ito guys, yung bagyo Pepito, talagang bahang-baha dito sa amin sa
Mga viral si mga.
<laughs> bukid. Parang dagat. Yan.